Hey, what's up? For today's video, pag-uusapan na naman natin yung tungkol sa mental awareness. Kung sino man yung mga nalulungkot dyan, pagagaanin natin yung loob mo. Kung sino man yung may mga pinagdadaanan dyan, burahin nyo na yan. Okay? Meron lang akong isi-share sa inyo na maliit na quotes. Maliit. Maiksi na quotes. Hindi abot isang libro. Ganyan lang siya. Oh. Babasahin ko lang to sa inyo at bibigyan ko to ng reaction kung talaga bang effective, maganda ba ere? Maa-apply mo ba siya sa ating sarili? Or komportable ka ba kapag ito yung lagi mong ilalagay sa utak mo? Okay? Babasahin ko para sa inyo. The luckiest people in the earth who are going facing pain and still surviving and laughing and being as you said, it's okay. Wait, wait, wait. The luckiest people in earth who are going facing pain and still surviving and laughing and living, as you said, it's okay to cry for a while. Let's let it out, but remove the dust. Stand up. Shake it up. Shake it off and move on. Ito ay salita kung saan ikaw ay may pinagdadaanan. Ito yung sinasabi na, babalikan ko ha, the luckiest people daw sa buong mundo. Ang pinakamaswerteng tao sa buong mundo ay ang tao na may pinagdadaanan na pinakamahirap, na kung saan ay nakatawa pa rin siya, namumuhay pa rin siya ng maayos, komportable, na, lagi niyang sinasabi na okay lang, okay lang, okay lang, okay lang. Gets mo ba? Yun yung mga taong pinakamaswerteng tao sa buong mundo. Kasi alam mo bakit? Okay lang naman umiyak ka ng saglit-saglit, or ang pag-iyak naman kasi ay hindi ibig sabihin na nakawalan ka or natalo ka eh. Para sa akin, ang pag-iyak ay hindi natalo ka, kung hindi, naglalabas ka lang ng sama ng loob.
'Di ba? Tapos sinabi pa niya dito na remove the dust, meaning kapag ka may pinagdadaanan ka or you're broken like this, tanggalin mo lang yung nasa puso mo, tanggalin mo lang. Be happy. And then, hanap ka ng magagawa mo, hanap ka ng mapaglibangan mo. And then, makamove on ka na. Bye-bye, thank you.